Kasunod kan na pagbungkar kan na isyu manungod man sa Comprehensive Sexuality Education na kung sain na piga tutukar ngunyan kung ano ang edad asin na kung ano ang proseso kan pagtukdo kan mga aki dapit man sa sex education. Nanindugan ngunyan si Senator Bong Go, ang chairman kan Senate Committee on Health asin Committee on Youth, na dapat na mangibabaw pa man giraray ang pagtubod asin pagtitiwala asin uh, ang magayon na kinaugalian kan mga Pilipino. Nakalinyada ngunyan sa Senado ang sarong uh, proposed bill na obheto na matukdo ang uh, o matukdoan ang mga kababaihan manungod sa sex education. Huli digdi, mayo tulos uh, o mayo nin totoo ngunyan na nakukang batikos sa, sa naunambitan ng proposed bill. Dugang pa kan uh, senador, dai niya subot susuportaran sarong uh, proposed uh, bill na dai tugma o akma sa kultura sin uh, paninindugan kabali na digdi ang pagtubod kan mga Pilipino. Importante subot na proteran ang pisikal, moral asin man intelektual na pasidad o kapasidad kan mga aki na day dapat na kabaliktaran ang uh, pagtutukdo asin padagos na pagtubod kan mga ini. Pigatalaan na o piga tanan pa man doon kan senador na ang pagtutukdo kan mga kaakian ang kaipuan isalang-alang ang subuot ang mga magurang asin at bilog na pamilya.
Hindi ako sang-ayon sa anumang ah, panukala na makakasira sa halaga ng pamilya at salungat sa pananampalataya ng ating mga kababayan. Pagdating sa paghubog ng kabataan, bigyan dapat ng importansya ang papel ng pamilya. Huwag idikta kung ano ang ituturo sa mga bata.
Dugang yan ang paliwanag ni Senator Bong Go sa padalian na subot pagkakaigwa ni Lias sa pagtukdo kan sex education kaipuan isalang-alang kung ini makakaraot sa pamilya.